Lutuin kong ulam namin. Kalabasa, kamatis, at saka talong. Lalagyan ko na ng, alam mo yung bawang at sibuyas ko, oh. Lalagyan ko siya. May dahon ng saging na naman. Oh, dahon ng saging. Nilagay ko kasi magluluto ako ng ulo ng isda. Ayan. May dinala si amo na ulo ng isda. Ito, oh, ulo ng isda. Yan ang ilalagay ko dyan. Ayan, oh, dalawang, dalawang ulo ng isda. Kaya, lulutuin ko siya ng may sahog akong talong at saka kalabasa. Ayan, guys. Mm. Binudburan ko ng malami, maraming sili. <laughs> Ay, bawang at sibuyas. Tapos may dahon siya ng ano, may dahon siya ng saging. Ayan, guys. Ito yung ulo ng salmon. Lalagay ko na siya, guys, para ulo ng sibas. Ayan, fresh na fresh. Lalagay ko na siya, guys. Tapos, anuhan ko na ng asin. Guys, guys. Guys. Lagyan ko ng asin at saka lagyan natin ng asin at saka kamatis. May paminta. Luluto tayo habang wala sila. Luluto ako, lagyan ko siya ng suka. Lagyan ko lang ng kamatis. Ay, ko pala na ano ng kamatis. Lagyan ko siya ng kamatis kasi tumigas na yung kamatis namin, guys. Eh, ang kamatis is kamatis. Saan na kaya yung isa ko? Yung isa ko. Ayun. Samantalahin pag wala yung amo. Magluluto kasi mangangamoy. Ayaw nila ng amoy. Ayan, lagyan ko lang ng kamatis. Doon para makita yung kamay ko. Kahit tatatlo, at least makaulam man lang kami ng isda. Kasi alam naman ni amo na, ayan, yan lang ang kaligayahan ng mga anday, anday, anday. Wala kami. Ito yung dahon ng saging, oh, i-ano ko siya. Ilalagay ko sa top. Ayan. Bahala na dyan si, si Batman. Basta makakain. Ayan siya, guys, oh.
Tatlong ulo ng sibas. Sibas ito guys. Sibas. Basta. Basta si Dada is magluto ng pagkain. Ayan. Tapos itong kalabasa. Ganyan ko na lang siya. Gawin ko ano, para masalad ba siya. Masalad lang siya guys. Tapos lagyan ko ng talong. Talong-talong. Para maano yung... Tapos, ang tubig niya lang nito is yung suka. Ayoko kasing... Gusto ko yung kakagat siya ng suka. Para mapakbet din yung talong. Mapakbet ng suka. Wala kaming okra. Ayan siya, oh. Tumatawa yung mga kalabasa. Inubos ko na para kalabasa na may isda. Mm. Para ano siya. Mm. Ito yung sinasabi nilang korget. Ito, korget. Mm. Tapos, ilagay ko yung ampalay, ay talong. Yung ibang talong, iluluto ko na lang dyan sa, luluto ko sa oven. Kasi, ayan, oh, maganda yung talong. Talong, talong. Tinanggal ko lang yung, yung kwentas niya. Ano ba yung kwentas? Inilagay ko na buo. Hiniwa ko lang siya ng, hiwain natin ng dalawang beses. Parang pakbet ba? Parang, yan ang style ng Ilocana. Naging apat lang siya, bulaklak. Mga Ilocanang magluluto. Ilocanang tagaluto. Masarap yung talong kasi malambot siya guys. Malambot yung talong sa loob. Hindi siya mabuto. Tsaka walang, walang butas. Alam mo yung may butas-butas. Walang spray yun. Hindi talong ng Pilipinas ito ta, guys. Talong dito sa Dubai. Papakita ko sa inyo mamaya ang ginawa ni Dada. Pagkain ni Dada na to. Pagkain namin ng kasama ko. Pero gusto ko lang magluto habang wala yung amo. Ayan.
Kasi parating na sila mamaya is ang daming etcheverche. Etche, etcheverche. Mag, mag-iisda din sila mamayang gabi. Ayan. Kaya ang dami na naming ulam. Kahit ulam lang, is satisfied na ako. Gulay lang. Yan. Nilagay ko na rin yung talong kasi kalabasa at talong lang ang sahog ng isda. Sasamantalahin guys. Ay, mas maganda yung talong kasi hindi siya ano. Hindi siya. Ang ganda naman itong talong na to. Saan, saan siya? Iwan ko yung malalaki para may itorta ako. Ay, ano ba yan? I-oven ko bukas. Kahit andito yung mga bata. Ayan na siya guys. Nasaan na yun? Hmm. Anuhin ko siya ng sili. Ayan na siya guys. Oh. Mm. Niluto ko siya ng talong at saka kalabasa. Ayan. Ulam ko ay masarap. Ayan. Tapos ilalagay ko ito mamaya. Pero guys, anuhin ko muna ng ano ng mantika. Para wala nang gisa-gisa. Ayan siya guys. Mm-hmm. Lagyan natin ng mantika sa top. Para pag ano, babagsak na yan. Para masarap. Parang nagprito ka rin ng isda. Mm. Lumipad at lumipad. Ayan na siya guys. Tapos, tatakpan na siya ng dahon ng ba, ito na yung dahon ng saging. Nasabi ko para pangpasarap. Ayan siya guys. Lulutuin ko na siya guys. Doon. Iluluto ko na siya guys. Ayan. Para, asan na yung takip? Ayan na siya guys. Oh. Mm. Ayan na yung isda na inano ko siya ng. God bless everyone. Don't forget to subscribe my YouTube channel and my page, Buhay Magsasaka, at saka yung pangalan ko sa F B page. Ay, sa F B page is Buhay Magsasaka, at saka yung pangalan ko sa Facebook is Daniela Agaluos Benito. God bless everyone. Ganon din sa YouTube, Daniela Agaluos. Bye-bye.